Ayan guys, dito tayo ngayon guys, no, sa loob. Maganda ng sapatos guys, oh. Oh, di ba? Atlanta. Ayan guys, maglakad-lakad muna tayo dito guys sa mall. Yun. Wala tayo na lang stand guys eh. Papalamig muna tayo dito sa mall guys, no? Habang grabing init. Ayan, no? Ayan guys, kung gusto niyo ng relo, dito lang, no? Punta lang kayo dito sa Ever. At maraming relo dito mga langga. Ayan. Ito guys, oh, yung gusto natin bilhin guys, oh. Medyo okay siya. Tingnan nyo guys, oh. Ito guys, yung gusto ko guys, oh, yung car. Ayan.